Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Noong isang araw ay naganap ang Kevin Durant trade involving Jalen Green, Dillon Brooks, ang number ten pick ng draft ngayon at five future second round picks. Ganun pa man, si Jalen Green, Devin Booker at Bradley Beal ay lahat magkaposisyon at sinubukan na nga ng Phoenix Suns na gumawa ng eksperimento na ilagay sa point guard position si Devin Booker at Bradley Beal, and obviously ay hindi ito naging epektibo. May no trade clause nga si Bradley Beal sa kanyang kontrata at untouchable naman si Devin Booker sa trade talks. Kaya naman si Jalen Green ay plano pa nga ng Phoenix Suns na i-trade para sa point guard at isang center ayon kay Evan Sidery ng The Athletic. Ang tanong ay saan ba siya babagay kung saan may makukuha din na magandang kapalit ang Phoenix Suns? Kung sa point guard ay available ang tulad ni Darius Garland, ganun pa man ano nga bang gagawin ng Cavs sa kanya na may Donovan Mitchell na na very ball dominant din? Kung sa center naman ay isang team na pwedeng titigan dito ay ang Utah Jazz. Available nga si Walker Kessler at iba pa. Pwede nga itong kunin ng Phoenix Suns kasama ang veteran sa tulad ni Jordan Clarkson o Collin Sexton, pangpalalim lang ng kanilang bench unit. Sa ngayon ay mahirap nga ilagay si Jalen Green sa isang contender dahil developing player pa siya at kapag hindi niya hawak ang bola ay halos wala na din siyang kwenta sa loob ng court. Ang kanyang depensa ay liability din tuwing playoffs at kailangan niya nga ang bola para maging epektibo. Kaya naman mas babagay siya sa young and developing team kung saan pwede siyang magkamali at magpataas muna ng mga stats. Saan team nyo ba sa palagay babagay si Jalen Green bilang starting shooting guard? Habang mapunta naman tayo kay Luka Doncic. Ngayon nga matapos sa magkakasunod na Achilles injury sa playoffs dahil sa calf injury, alam na nga ng lahat kung bakit matagal na nagpahinga si Luka Doncic early part ng regular season ngayong taon. Si Luka nga ay isang baller. Literal na kung kaya niyang maglaro ay maglalaro siya. Dahilan kung bakit eight straight years na siyang walang pahinga. EuroLeague, FIBA, N B A, Olympics o qualifiers man ito ay palagi nga siyang naglalaro. Literal na ganito na nga ang itsura niya noong nakaraang playoffs at naglalaro pa din siya while leading the playoffs in points, rebounds, assists, steals, and three-pointers made. For the first time this season ay matagal siyang nagpahinga dahil sa calf injury na ayaw niyang isugal na lumala pa at matulad kay Hali, Tatum, Lillard at K D noon na nagresulta sa Achilles injury. Dahil dito ay trinade nga siya ng Mavs at sinabi na out of shape ito at injury prone. Napag-usapan nga natin na sa isa sa mga videos ko ay napapadami ng Achilles injury ngayon at posibleng dahilan dito ang low cut na sapatos, ang pace ng game, schedule ng mga games at mga makabagong galaw ngayon. Subalit posibleng isa pa nga sa mga dahilan ay ang pag-pressure ng front office sa mga players na mag-perform kahit na may injury ito na iniinda. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?